Okay, let's go.
Good morning. For today's video guys, naglalagay na pala tayo ng linya ng kuryente, electrical wiring tawag. So yun yung ginagawa natin sa ngayon. Yun doon. Tapos yun, ginagawa natin. Yan siya. So malapit na siyang matapos yung electrical kasi pinalagyan dahil gawing oven, no? So ito pa rin yung shop na ginawa natin, hindi pa rin natapos. Yan, ito ngayon, binuksan ko yung wall dito, binasag ko yung gagawin pinto. Ito naman yung pipinisin natin para malagyan ng salamin. Nakuha na pala natin yung kabila. Ito, pinagawa din sa atin yung kabila ito. Ito yung magiging opisina. Yan, ito yung gagawin sa kabila. Yan. Yung kabila nga doon. Doon tayo gagawa ng CR. Yan. Gagawa tayo ng CR dyan. So, dalawa na to siya guys. Dalawa na. Yan. Natibag na pala natin yung dalawang CR doon. Yan. Naayos na rin natin yung gilid. So, yung ibabaw na lang. Tsaka yung wall doon sa harap. Yun yung mga gagawin natin. So, medyo makalat siya ulit dahil nagtibag tayo. Nung sinubukan natin na ano, kung tumanggap nga ng customer nakaraan, medyo maiksi siya, masikip yung pagdating dun sa puwitan ng sasakyan, lalo pag mahaba yung sasakyan. Kaya nagdagdag tayo ng ano, tinanggal natin yung CR, kinuha yung kabilang unit. So ayun, update ko na lang kayo mamaya kung ano yung gagawa natin. Maghahalo, yan, para pinisin yung ano, pinisin tong butas na to na gawa ng pintuan na salamin. Okay, sige guys, mamaya ulit. Good day guys, update ko nga pala yung ang ginagawa ko dito, no? So nagbago sila ng design. Ay, ito na ngayon guys yung ano, wall. So hindi ko alam kung anong tawag nito guys eh. Na ano, parang masilya lang siya. Ayan. Wala na siyang pintura. I-emulsion na lang siya para kumintab. Puro ganyan lang siya. Ayan.
Yan. So itong kabila ang gagawin ko mamaya. Yun naman doon ay tapos na. So ang ginagawa natin ngayon ay maglalagay tayo ng sipang-siling, mga paring. Yan. Nagsisiling tayo ngayon. So mamaya tatakpan na natin yan. Ayos natin yung mga abang ng kuryente. Nagawa na natin yung mga outlet. Ayan, yung mga outlet na siya. So itong mga ilaw na to, ibababa lang. Nalipat din natin yung breaker sa likod. So ayan, update update. Nagawa na natin yung pinto, na first coating na. Kulay gray din ang kulay niyan. So ngayong umaga, ginawa natin ay water line, you know? So ginawa natin yung water line niya kasi napakapangit ng pagkagawa. Nakaangat lahat kaya ibinaba natin saka binaon. Yun yung water line niya. So ayan, yung water line. So ngayon, mamaya ulit, i-ano natin. Pag matakpan na yan, ipapakita ko sa inyo. Sige guys, mamaya ulit. Hello guys, update nga pala tayo sa ginagawa natin. So kahapon, ang nagawa natin ay nakapagsiling tayo, no? Nakapagsiling, nakapaglinya tayo ng kuryente. Yan, mga linya ng ilaw. Yan yung ginawa natin kahapon. So ngayon, ang ginagawa natin ay itong sa baba. Ayan. Tinanggal na natin yung inidoro. Tapos yun na, kinabitan na natin ng gripo. Ayun, so tatakpan na natin yung linya ng tubig. Tapos tatapingan na natin. Ayan, nagsisimula na ako mag-cutting. So tinatambakan ko ng paunti-unti bago siya tatapingan. Patong lang kasi yan siya, wala naman siyang problema kasi parang nakaangat yan siya dito sa flooring na isa. Kasi dahil sa mataas yung dating septic tank, yan yung ano. So yan ang ginagawa natin ngayon, no? Update ko na lang kayo mamaya pag natapos na. So kaya na umaga rin, nilagyan na rin natin ang outlet dun sa dulo, saka yung switch niya na ikabit na rin natin. So ganito lang talaga yung design niya guys. Oh. Ganito lang talaga. Yan yung design niya. So ngayong araw na to, nandito tayo sa ilalim.
Yan. So maghahalo tayo ngayon dahil mag-isa lang naman tayo. Maghahalo tayo. So bukas, update ko na lang kayo bukas na mga gagawin ko bukas. So baka bukas ay magpipintura ako dito. Yan. So yun lang, salamat nga pala dun sa ano, mga makakapanood nito. God bless sa inyo. So yun lang yung gagawin natin. So dahan-dahan lang tayo dahil mag-isa lang naman tayo dito gumagawa. Alalay lang tayo sa panday. So yun, update-update lang. God bless. Ayan guys, maghalo tayo ng semento na may pintura. Yung halo pa natin guys, tansyahan lang pala. Medyo tinipid kasi natin ng konti yan kasi konti lang yung pintura natin. Medyo tipid lang siya ng konti. Ayan guys, nahalo na natin, no? So, ipahid na natin sa taas. Hello guys, ito nga pala yung ginagawa natin ngayon. Yan yung pader. Yan siya, pag wala pang masilya, ganyan. Bali, ito yun siya guys, oh. Minamasilya yung semento na may pintura. Yan ang gusto nung gagawin mo. Bahala na kung Yan, hindi ko alam kung anong tawag na ito eh. Yan o. Ang ganyan. Basta, yun ang sabi, yun ang may-ari. Yun ang gusto niya. Ayan. So, guys. Gagawa tayo.
Oopsie. Noah.
Guys, no?